At marami pang iba. Mga disaksak dito. So all in all, ayun yung wifi saka yung bendo. Ayan, nakasaksak din. Lahat ay naka-load na dito sa inverter. Ang mismong inverter na yung nagsiswitch from, kunyari ito, from sa umaga, solar battery. Ayan, tulong yan. So, kita nyo naman, no, walang tinutulong tong grid, naka-standby lang siya. Pero sa gabi, ang gumagana lang dyan, itong battery. Kasi wala naman ng araw sa gabi. So, battery yung primarily power source namin sa gabi. So, pag naubos yung battery, saka pa lang papasok tong grid. So, dito na siya sa Deye mismo nagsiswitch. So, may internal ATS din kasi itong hybrid inverter. Ayun na yung nagsiswitch ng power source sa loob ah. So, yun. Ang gamit na lang talaga nitong ATS sa external ay pang ano na lang, pang maintenance. Yun. So, yun lang ang nais kong i-share ngayong araw. Kung ano yung mga loads natin dito sa bahay. Siguro susunod discuss natin kung magkano yung mga naging bill namin for the last 2 months, no, na naka Deye hybrid inverter tayo. Ayun. Siguro doon pwede ko rin discuss kung ano, magkano mga billing namin dati nung hindi pa ganito yung inverter. Nung 3 kilowatt pa lang, nung 12, nung naka 1 kilowatt na 12 volts. Ayun. So yun lang mga ka-solar. Thank you sa panonood. Bye bye.